S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
A C S.
Good morning, everybody. ninety-nine point five I F M, Idol F M. Super araw na naman ng uh, Saturday. Another great weekend for all of us. Kumusta sa inyong araw ngayon, mga idol? Weekend the weekend na naman. Kung anong pinagkakaabalahan, yung mga walang pasok, nasa bahay lang. Siyempre, nagmuni-muni. Ano ba ang iniisip mong re- ay rekado ngayon? O kaya naman ang ating uh, recipe. Mga taga C H I B Corporation, long time no hear, Sir uh, Mike. Kumusta ka na? At saka dyan din sa kanilang mga crew dyan sa may uh, branch four ng C H I B Corporation sa may Lagasca Street, Barangay eleven. Maganda magandang umaga sa inyo lahat, mga idol. At uh, lahat din ng mga nandiyan sa may Jacob Online Shopping, si Madam uh, Joanne at saka si uh, Debbie, si Jerly at saka si Cindy at saka si Madam Litz Figuracion. Kaya binabati ko kayong lahat. Jacob Lechon na rin. Magandang morning. Angeluna Mystica, Jojo Lito Neil, and also kay Remy and H J Agbayani. At magandang morning din mga tiga Pascua Vulcanizing Shop, Sir Robert Pascua. At ganoon din si, si Kurt Agpawa. Si Tita Gemma na rin. Binabati ko rin. Si, uh, anong niluluto mo na naman ngayon, Marge? Yan sa may Riverside. O, magandang umaga muna sa ating mga birthday boys ngayon, ha? Si uh, Kenji Vidan, birthday niya pala ngayon, kaanakan. Clifford Payas, happy birthday. Si Ma'am Joanna Laime, happy happy birthday. And also kay Dennis Lopez Sacramento, happy birthday. At ngayong araw, ibibigay ko na naman kung ano ang ating uh, lulutuin ngayon, mga idol. At eto, makinig ka na, eto na.
I Rekado.
Eto mga idol, ha, dahil uh, pwedeng mga mag-fish muna tayo. Fish tayo. Pritong isda na may luya. Oh, nako, ano, naimimas ka talaga ti fish, no? Adot laya-laya na. Dahon ng sibuyas. Kailangan din natin yan. Ito yung mga pagpipilian ninyo. Pwedeng lapu-lapu, pero mahal kasi ang lapu-lapu, pula-pula. Maya-maya. At uh, puting isda na lang. O kaya naman eh, fish fillet. <laughs> Di ba? Hindi ka na ma... Kumbaga is, uh, i-defrost mo na lang. O, yung mga nandiyan sa may supermarket, pwede na yon. At uh, asin at paminta, mantika, luyang hiniwa, bawang at saka dahon na sibuyas. And also, siling pula na hiniwa. Toyo, kailangan din natin. Kung minsan kasi ikaw ay tinutoyo. Okay mga idol, so ganito lang ang uh, gagawin natin. Ipa-dry natin ang ating fish. At uh, yung mga nandyan sa may, uh, ano bang glassware yan? Uh, Dina's Glassware, si uh, Angelica at saka si Amy Rose and Florgelina Rasos. Ayan, sa inyo lahat dyan mga idol, magandang morning. Dyan din sa may Choice at uh, dyan din sa may Clemente's Dried Fish, sa may Wide West Commercial. Happy listening sa inyo lahat na imbag bigat uh, uh, idol.
Iprito muna natin ang isda, mga idol. Kung gusto ninyong gawin, i-butter lang natin ng uh, flour o kaya egg. Pwede rin. Ganun din ang uh, procedure. At kung wala naman uh, arena, iprito na lang natin. Very basic hanggang sa ito ay uh, maging kayo mangging katulad ko. Balik na rin ang prinito natin, mga idol. Alisin muna sa kawali. Mag-isa tayo ng pampalasa. At uh, lagyan na natin ng, uh, mag-isa tayo ng luya. Siyempre, ang oil and then luya, bawang, siling uh, pula. At gisa natin, uh, ayan, uh, tumatawa si Snow White at saka si Despacito. Hanggang sa lumabas na ang bango. Anong ulam ninyo ang dalawa? At uh, iluto ang sarsa, ibuhos ang toyo, cooking wine at hayaan kumulo at sumigaw uh, ng ilang segundo. At ibalik ang pritong isda sa kawali, haluin at uh, pagmekos-mekusin na ang sauce, pati ang isda. At yan, budburan ng hiniwang dahon ng sibuyas. Ihain na mainit. At eto na, masarap na baon ninyo kung kayo'y may outing ngayon. <laughs> May outing, uh, ano ba bang, uh, may excursion. Nung elementary tayo, excursion. Meron kaming excursion. Meron kaming outing. Meron kaming mountain climbing, mga ganun, ha? Meron kaming swimming. Meron kaming diving. <laughs> O ingat-ingat kung saan man kayo mapadpad ngayong araw. Basta ang uh, background lang po kami sa inyong mga tenga at radyo. Yan na, okay na, tikiman time sa ating portion na IREKADO. Laging uh, tatandaan, kumain lang na tama para laging healthy and yummy. Parang me.
Let me tell you now.